Ayun mga ka-wonder, ah, kakain na tayo. Ito yung ating uh, kinuhang ulam. Wow! Chicks ni Doc. Ayan, chicks ni Doc mga ka-wonder. Ayan, siyempre meron tayong sinaing na rice cooker. O, oh, di ba? Ay mga ka-wonder, uh, ito tanghalian to dito sa store ng Sabon Station, Agno, Pangasinan. Ayan. Ayun kasi mga ka-wonder, may nag-comment kasi nung nakaraan, ah, bakit daw hindi sila libre ng pagkain? Dairen, bakit daw kayo hindi kayo libre ng pagkain sa store? Eh, ang baba daw ng swel- pasweldo namin sa inyo.
Hindi naman.
O, di ba? Ma- magkano bang sweldo dyan sa palengke?
Mura lang.
<laughs>
Sakto lang din, pero medyo kulang.
Ayan. Ngayon mga ka-wonder, kasi ganito, no? Nung una naming open dito, kakaubos lang yung bigas. Ano yung bigas natin dito? Wala na, no?
Tapos na.
Ngayon mga ka-wonder, pag nandito kami sa store, bumibili ako ng bigas namin. Ay, ayan, libre yon.
Libre.
Sinasaing namin. Tapos ngayon ito, oh, may, may, uh, basta chicken.
May andok.
Chicken.
Chicks ni Docs.
Chicken ni Doc.
Mm-mm. Pero mga ka-wonder, minsan, siyempre, hindi naman lahat ng araw libre. Dapat ano din, kasi mga ka-wonder, yung sahod nila, kung provincial rate, above, ano kayo day, mas sobra pa kayo sa minimum dito eh.
Oo, kuya. Medyo
Kasi ang minimum ng Pangasinan dito, three hundred lang eh.
three hundred. Ay.
three hundred mahigit lang. Eh, di ba sobra kayo? Oh, eh, lalo na to si Maymay. Nasaan si Maymay? O mga ka-wonder, ito yung grocery namin. Ito si Maymay. Sabi, may nag-comment kasi be, hindi daw sila libre sa pagkain, eh mura lang naman ang kanilang pasahod.
Ah. Hindi ah.
Oh, oh, di ba? Aba, ito above minimum to eh.
Above minimum ba siya?
Oo, kasi mag Oo, dito sa Pangasinan.
Sa, sa probinsya, oh, walang nagsasahod ng gano'n.
Oo. Oo, wala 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 nagkakasahod dito. Eh mga ka Oo, mga ka-wonder, hindi na namin sasabihin kung magkano sweldo niya.
Ng pasahod natin sa kanila. Oo, secret na lang.
Secret na lang, pero kung provincial rate dito sa Pangasinan, Agno, Palengke.
Kasi kung dito, be, libre nga sila sa pagkain, pero mag magkumusta naman yung sahod.
Oh. Oo. Hindi, libre sila pag nandito tayo.
Mm.
Ayun. Pero pag wag naman laging libre, di ba, mama, di ba, May?
Opo.
Oh, kasi ang linggo, lingguhan ang sahod nila mga ka-wonder, si Ren, saka si Mai. Ayan.
Tapos si B, Tapos, bukas, andito pala ako bukas.
Mm. Kaya tuwang-tuwa sila pag nandito tayo. Andito ka.
Oo, andito rin ako bukas. Ano ba bukas? twenty-three.
twenty-three.
Oo, andito rin ako bukas.
O di libre ulit sila.
Paglalaruin ko sila.
Ah, maglalaro sila.
Left, right. Kung saan yung mapili nila, yun yung bonus nila.
Wow!
Sana all.
Hindi.
Oh.
Pero kung halimbawa, hindi nila na bonus yung, na, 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 napili yung totoong bonus nila. Eh, kung ano yung napili nila, yun yung sa kanila.
Ayun na yun. Ah, kumbaga ano lang, um,
Halimbawa, halimbawa, dito ano, three thousand, tapos sa kabila one hundred.
oo. Piso, ganon.
one hundred!
Ah, one hundred naman.
O kung saan yung napili nila, halimbawa napili nila yung three thousand, sa kanila yung three thousand.
Ah, ganun.
Pero kapag yung one hundred, yung one hundred sa kanila.
Ah, kumbaga tanggapin na lang ng bukal sa kalooban.
Oo, kasi sila pumili.
Ah, sila pumili, oo. Sige. Ayun.
Bukas, ipapalaruin ko silang dalawa.
O, be, kakain na, kakain na tayo. Di ba kayo kakain?
O, hindi ako nagbibiro, papalaruin ko kayong dalawa bukas. Kung ano yung napili nyo, yun yung bonus nyo. <laughs>
Oo.
Tapos may sa sardinas field.
May sardinas pa, no? Ay, be, kakain na ako. Gutom na ako.
Para may challenge.
Di ka kakain?
Uh, kasi dito, mag, maghapon ako magbabantay din dito bukas.
Ikaw rin. Ay, Mai. O, ikaw rin. O, tara, kain na tayo. Ay, mga ka-wonder, ah, paliwanag ko lang. Kasi maraming mga ka-wonder na nagko-comment, bakit daw hindi sila libre ng pagkain eh, mura daw ang pasahod namin sa kanila. Mga ka-wonder, hindi po yun mura. Kung tutuusin, above minimum pa sila.
Parang kayo na yan ang
Kasi, ayan o, palengke yan o. Agno Public Market yan. Ayan, pero ang pasahod namin sa kanila mga ka-wonder, yung, yung isa, o halos, kasi alam ko, nasa maano lang eh, hindi ganoon kataas yung provincial rate, di ba?
Hindi.
Pangasinan rate may rin, di ba?
Opo, kuya.
Oo.
Doon nga sa La Union, ang naggagapas, ang sabi ni ano, nang nagtatanim ng ano, three fifty lang.
Oo, three fifty katanim yun.
Yung La Union, kila Banji.
Oo.
Provincial din. Pero sa atin, kuya, ano,
Ayan.
Oo.
one fifty lang, no?
one fifty lang. Eh mga ka-wonder, kaya siyempre, ako tutuusin talaga, ano sila, yung pagkain nila hindi, hindi na namin sagot, pero dahil nandito kami, pag nandito kami sa store, ayan, ako yung nagsasaing ng kanin.
Pahingi ako pambili ng ulam.
Ayan, rice cooker yan.
Ikaw ba nagsaing?
Ako yung bumili, be. Ako yung bumili, sila yung nagsaing.
<laughs> Sabi mo kasi ikaw nagsasaing.
Si kuya yung bumili ng ando.
Big, ah, tsaka ano, bigas.
Ah,
Okay mga ka-wonder, kakain lang kami. See you sa ating next vlog.
lechon manok.